Bibi! Asa man mo? Dali na, dali tayo!
Hulala.
Dito lang, Tiara!
Katong babae nga bayot oh.
Balik din mo, may balik tayo!
Hey, Joe! <laughs> Jorcano eh, Chongkaw? Ay, Shodi! Chung anang may, Shodi mag-ismerlo ga kay bongga ang mga not sa mga mepol diri sa Sulambogan. Ayan! Oh, tama na siya.
Ibutang ko sa Yahoo ba?
Ay, ko na.
Eh, eh, mo na siya.
Ah? Ah, Jer Jerkano it. Ay, nagpa-cute.
Makabudamay.
Ay, pwede naman ni Ate Lotlot.
Oh.
Padala na ito nagtatagan ng buo.
Ay, pasalubong!
Ate Lottie!
<laughs> Ang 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 siya ko ang kanta.
Ako, ako, ako! Pasalubong!
Ate Lottie, Jorcano! Ah, ang hangit sa dapit.
Hawak at hawak!
Belgium.
Belgium! Ah, tall, kailangan, ah, basta, anything, basta kay something like mga foreigner, ana.
Tall, dark, and handsome.
Belgium bread.
<laughs> Lucky! <laughs> Padali, package! Ana, oh. Tama na, over na.
Ikaw, Mikey.
Wala kayo istorya eh.
Ah, ikaw, Manoy.
Mga ikong paon ha. Pasalubong chocolate.
Wala balat.
Paon sa isda.
Tika-tika na sa balat.
Ay.
Ay, bisa pasa dito sa Mabaw.
Hi.
Mabaw.
Sorry.
Dili ito sa gawas ka sa inyo pataka. Haligi diri kanto kami haligi.
Chocolate, chocolate.
Di ko dito sa babaw. Ito dito, ito ang isda dito.
Sexy.
Sexy. Wow.
Wow.
Bongga!
What a lag.
Amazing!
What a lag.
<laughs> What a love!
What a lags, ana.
What so big?
<laughs> That is. <laughs>
Sexy lang nila. Ayaw, ayaw, ayaw. Kay wa ko ligo.
Ah.
Ah! Ay, ay, sa malikot sa...
Dapat kaliguan sa dahil na isa, kaliguan. Kay kung nang mo yung forever kay maiwasan ang balot.